Yan guys, nandito na kami sa pinakabundok. <laughs> Pinalib pinalibutan kami ng bundok. Yun o.
Dito kami sa bundok, kibok-kibok.
Kibok-kibok. Barangay ano to? Sagpat.
Sagpat.
Barangay Sagpat. <laughs> Yan na. Guys, may motor tumawid sa ilog.
Ano daw sabi ni Sir Gerard pagkatapos ng kan?
Mahal na araw?
Mm. Ito po yung mga tatlong ano, pagbuhulihin niyo po ito, kakabit po sila sa kwan, sa mali. Maling daan. Ayan o, ayan, kinakabit niya sa sarili niya. Mali po yan. Yung isa po, sa may dibdib niya, mali.